mga ka-words, may gabi yun diya. Kailang o Ang ni protasa Kasi familiar menu ba o? Ano o? na to ko. Ang nga mungod sila nga. Lami ko na yun ni Rotasa. Pero sa baho pa lang. Ano <laughs> eh? Pero ato lang i-try oh ablay ko humot na gid ne humot gid ugma na lang kana ko ni bukono kay mura di makaya ni gabi na ra ba sige lang ug di mahurot na may iring di ato lang kanan Ay. Uy, hala. Ang sama na yung butik. Ikaw, um, nang maramara. Uy, unsa man. na. Tanawa ka rin nga kabuso. Asa naman ang nang tunod, ani? Bapa may na ko, aning ko, ano, ang nga, na, hurot naman. Ano, Unsa man. eh. Hindi. Sulayan, tanig uli, un, ang buhatan, ang taga no itong basig. Pinuakan, menggurungi. Okey, okey, mga, okay, okay, mga boys. Aku sang iulik ni, ha? murag. Wah, wow, may sulun. Okey, bye-bye. Uh, balik lang ko ni, ha? Sige, sige, bye-bye, bye. -bye, bye. Kem ad tu